Nagbabasa ka ba ng Bible? Oo, Bible. Yung itong ganitong Bible. Nagbabasa ka ba ng Bible ng ganito? Uh, marahil ang iilan sa atin ang sagot, oo, nagbabasa ako ng Bible. At yung iba naman ang sagot, hindi ako nagbabasa ng Bible. Ito pa ang isa pang tanong, bakit ka nagbabasa ng Bible? At bakit hindi ka nagbabasa ng Bible? Iba ang isasagot, hindi ako nagbabasa ng Bible kasi boring yan.
Huh?
Marahil ikaw, sasabihin mo din na hindi ako nagbabasa ng Bible kasi nakakaantok. Nakakaantok magbasa ng Bible. Iba naman ang sagot, yes, nagbabasa ako ng Bible. Dito mo matatagpuan ang hiwaga ni Kristo. O, di ba Christian na Christian? Alam mo kung bakit ko natanong kapatid kung bakit ka nagbabasa ng Bible? Tapusin mo tong video para malaman mo ang sagot. Hello brethren, isang mapagpalang umaga or araw na naman sa inyo. At may share lang ako sa inyong bagay na makakatulong sa inyo. Alam mo ba kapatid na mahalagang mahalaga ang pagbabasa ng Biblia? Bakit kamo? Bibigyan ko kayo ng tatlong bagay kung bakit mahalagang magbasa ng Bible. First, mahalagang magbasa ng Bible dahil ito ay pagkain ng ating kaluluwa. Alam mo ba kapag nagbabasa ka ng Bible ay pinapakain mo ang iyong kaluluwa or yung soul mo. Pinapakain mo ng salita ng Diyos. Sabi nga sa Matthew chapter four verse four, hindi lamang sa tinapay nabubuhay ang tao, kundi sa bawat salitang lumalabas sa bibig ng Diyos. Gaya ng ating physical body o yung katawan natin. Siyempre, kailangan nitong kumain ng tatlong beses sa isang araw. Uminom din maraming tubig para lumakas, di ba? Gayon din ang ating spiritual lifestyle, ang ating kaluluwa. Kailangan din niyang kumain ng salita ng Panginoon upang siya'y lumakas. Ang salita kasi ng Diyos ang siyang nagpapalakas sa ating kaluluwa. Kapag hindi ka nagbabasa ng Bible, malnourished ang iyong spiritual life, sa lifestyle. Payat din ang iyong kaluluwa. Kapag payat ang iyong soul, kapag payat ang soul natin, puro tayo emosyon. Nadadala tayo ng ating mga emosyon. At madalas tayo minsan nadadala sa tukso. Alam niyo ba mga kapatid, kapag hindi tayo nagbabasa ng Bible, parang ano yan eh, physical na katawan din natin. Yung spiritual lifestyle natin, namamayat, yung kaluluwa natin malnourished. Kaya madalas tayong madala sa emosyon natin. Madalas tayong mahulog sa tukso, sa patibong ng dyablo. Amen? Kaya ang maipapayo ko sa'yo, umpisa mo na magbasa ng Bible. Ngayon na! Now na! Okay.
Second things, bakit kailangan magbasa ng Bible? Para hindi tayo naililigaw ng maling katuruan. Amen ba? Alam mo yung may nagsabi lang sa'yo, si Jesus dadating, dadating na sa ganitong date, sa ganitong oras, sa ganitong lugar. Naniwala ka naman kasi hindi ka nagbabasa ng Bible. So kapag nagbabasa ka ng Bible, kapag nagbabasa tayo ng Bible, aware tayo na si Jesus pala dadating na parang isang magnanakaw, walang date, walang lugar kung saan siya dadating, saan siya ano, magpapakita. Hindi ka mad-, hindi ka ano, hindi ka maililigaw kasi nagbabasa ka ng Bible eh. Sabi nga sa Book of Revelation chapter one verse three, mapalad ang bumabasa ng salita ng Diyos. Mapalad ka kapag binabasa mo ang salita ng Diyos, ang Bible. Mapalad tayo dahil kapag nagbabasa tayo ng Bible, nalalaman natin yung katotohanan patungkol kay Jesus Christ. Sa tulong din ng, sa tulong na din ng banal na Espiritu. Third things, bakit kailangan natin at mahalagang magbasa ng Bible? Dahil malalaman natin na mahal pala tayo ng Diyos. Sabi nga sa John three sixteen, sapagkat gayon na lamang ang pagsinta ng Diyos sa sanlibutan na ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak upang sino mang sa kanya'y sumampalataya ay huwag mapahamak kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. See, mahal na mahal pala tayo ng Diyos eh. Mahal na mahal pala tayo ng Panginoon eh. Ultimo yung kaisa-isa niyang anak na si Jesus Christ. Alam mo, ultimo anak niya, binigay niya para sa'yo, para sa akin. Maligtas ka lamang. Maligtas lamang tayo. Alam niyo mga brethren, nakaka-amaze ang Panginoon. Matalino yung Panginoon natin, matalino yung Diyos natin. Biro mo kung sa hayop niya pinasulat yung Bible, hayop lang din yung makakaunawa ng Bible. Sila lang <laughs> maliligtas. Amen ba? Pero syempre matalino talaga yung Diyos natin eh. Pinasulat niya sa, sa mga tao. Bakit? Dahil mahal niya ang tao eh. Gusto niyang maligtas ang mga tao. Gusto niya tayo maligtas. Pinasulat niya to sa mga taong hinirang niya. Oo, sinulat lang ng tao ang Bible, ginawa lang ng tao ang Bible, pero hinirang ng Diyos sa mga taong ito para maisulat ang Bible at makarating sa atin at maunawaan natin at mapakinabangan natin ang pag-ibig ng Diyos, ang hiwaga ng Panginoon, at ang magandang plano ng Diyos sa buhay natin. Alam mo ba yun? Ang buhay na walang hanggan. Ganun kahalaga tayo sa Diyos at ganun kahalaga ang pagbabasa ng Bible. Special tayo sa harapan ng Diyos. Kaya pinasulat niya, siguro pinasulat niya na yung Bible para maunawaan natin yung magandang plano niya sa buhay natin, buhay mo.
Naniniwala ka ba dun? Dapat paniwalaan mo yon dahil yun ang totoo. At isa pa, alam mo ba ang pagbabasa ng Bible ay parang pagligo? Di ba kapag papasok ka sa paaralan, sa trabaho, hindi ka papayag na hindi ka makaligo hanggat hindi ka papayag na aalis ka ng bahay na hindi ka nakakaligo. Diba? Ayaw mong mabaho ka. Gusto mo pala nakaligo ka pag aalis ka ng bahay. Gayon din sa pagbabasa ng Bible. Hindi ka dapat papayag na hindi mag-uumpisa ang buong isang araw mo na hindi ka nakakapagbasa ng Bible. Dahil lifestyle mo na ito. Buhay mo na ito. Hindi siya obligasyon. Parte na siya ng buhay mo. Pagbabasa ng Bible. Ang Bible ay love letter sa atin ng Panginoong Diyos. Ano pang hinihintay mo, kapatid? Sabay-sabay tayong magbasa ng Bible. Then, share mo naman sa akin kapag nakapagbasa ka ng Bible kung ano yung natutunan mo. At hanggang dito na lang ang video na to. At naway nakatulong ang video na ito para sa inyo. God's be with you, mga kapatid. Have a gracious day. Shalom.